Asahan na ang mga bagong programa sa PTV4. Ito ay matapos magtipon-tipon ang ilang media partners at advertising groups ng network upang palakasin pa ang paghatid ng impormasyon sa ating mga kababayan. Narito ang report ni Audrey Gorriceta.
Upang tiyaking makakapaghatid pa ng magagandang programa ang PTV, nagtipon-tipon ang mga media partners at ilang advertising groups at PTV management kahapon. Sa pangunguna ni PCCO Secretary Sonny Coloma, layunin ng nasabing pagtitipon na maibahagi sa mga nangungunang media partners ng PTV ang kanilang mga plano para sa network station. Dito ipinakita ang mga bagong programang nakahanay sa PTV na tiyak na abangan ng mga manonood.
Now we have started a journey in revitalizing the People's Television. We understand the stigma in the past that we are perceived as a propaganda station. But right now, our objective is to transform this government television station into a public broadcasting station. And we know that we can only achieve that with all your support.
Ang nasabing pagtitipon ay may temang Connecting with You upang ipakita ang suporta at matibay na relasyon ng mga prospective clients at partners ng telebisyon ng bayan. Dumalo ang mga representative ng SSS, Department of Health, GSIS, Development Bank of the Philippines, Philippine Coconut Authority, Pepsi, Axel, Aquabest, 7-Eleven, MyPhone, Paddy's Point, Gold Life, Next Media Advertising, Winner TV Shopping, Easy Shop at mga Black Timers. Dumalo din sa nasabing event sina PCCO Undersecretary George Sylianco, Honorable Eduardo Visperas ng Administration and Finance at iba pang opisyal ng Presidential Communications Operations Office. Isa itong malaking hakbang para sa network station upang tiyakin ang pamamahagi ng konkretong impormasyon bilang kinikilalang People's Television. Para sa Telebisyon ng Bayan, Audrey Gorriceta.